Ano ko na, oh.
Sa Pasko.
Oh, sa Pasko. Ayan oh, mga laruan, oh, dami, oh.
Naalala ko dati sa siya, ano, ilang bola ang binibili.
Ay, isang sako ang laruan niya nung araw.
Isang sakong bola naman eh.
Totoo, isang sakong ganyan ang laruan mo nun, oh.
Tamo, mahal na nga, oh. one twenty-nine na.
Dati na ay fifty, eighty, fifty lang nun ang ano.
eighty. fifty.
Tsaka yung ganito niya nun, oh, yung mga, ayun, yung mga sasakyan na ganun, oh. Yun, yung mga sasakyan ni Shano nito nun.
Binata na si Shani, hindi na sa bilog. Ang ano, mama, pag mahilig sa bilog, may autism.
Ay, di, may autism.
May autism siya ng bata pa.
May autism siya.
Pero dati ka na
Hindi naman siguro.
Ten seven eight and ten seven eight, please proceed to cashier eleven.
Dito kami sa ano, second floor. Natingin sila ng mga toys.
Yung motor.
Ay, eh. Awan.
Yung tutoy, ganun ang laruan mo nun, oh.
Tsaka siya, may ganito ka dati yun. Kita ko.
Ito mga toys.
Ay, kotse pala sa'yo.
Dami.
Mama, kotse yung kotse na, hindi motor yung ganun.
Oo, kotse. Yung parang ganun, kotse mga ano.
Tanda ko pa.
Tsaka ganyan yung mga bike niya, oh.
Ay, oo, oo, oo.
Legasin five two four, five two four, please contact local two one seven.
Ah, butiki. Butiki naman, oh.
Ito mo siya si crab.
Ay, no, butiki.
Lambot nga.
Tayo din eh.
Um.
Kaso lang.
Magkano yung ganyan?
Mura lang one sixty-nine kasi malambot.
Parang nalaki sa tubig.
Sa may pera.
Oh, sabi sa'yo, nalaki sa tubig eh.
Ay, nalaki sa tubig.
Galing ko manghula eh.
Yung nalaki sa tubig.
Oo.
Oh.
Oo, lalaki pa siya.
Ay, pwede sa aquarium natin.
No, malalaki pa siya.
Mamamatay ang isda.
Ay, ganun.
May goma.
Oo, ma may lason to.
Ah, ibig sabihin, bukod siya, bukod siya.
May lason to, silicone pati.
Hmm.
Ang cute ano.
one sixty, one sixty-nine.
Mimi kilaw.
Ay, ate, napapanood mo yun, oh. Yung ano, kukuha ka ng tubig.
Lalaki pa siya.
Tapos gaganon mo.
Oo. Tara na. Oo, si Chelsea Calvin yung magpag-blue ko. Wala akong bibili dyan.
Kaya ang galing parang totoo.
Dapat Calvin, ito na lang binili mo.
Ang parang totoo. Alin?
Yung ano. Sarap. Malaki rin sa tubig.
Alin?
Ah, pambumba. Akala ko espada.
<laughs>
Akala pambumba pala.
Ay, tingin mo, tingin mo daw, tingin mo.
Lagi ako naulam ng ganito. Dalahican.
Oo, oo, makakaya. Tataas ang presyo din yan.
Hindi ah. Pinapapako lang naman.
Si Shano nun dati, naalala ko isang sako ang gantong laruan. Ano si Shano na ano? <laughs> Go, go.
Uy, wait mo daw siya. Ang cute ko, Coca-Cola, thirty percent. Ang sakit niyan sa paa pag napakan mo.
Kaya ako, anim.
Magkano? Anim.
Nadaan.
Anim na daw. Hindi na thirty percent na.
Uy, di ba naalala niyo yung malaking manika? Ano yan? Hmm.
Nasaan na ba yun yung malaking manika?
Hiningi ni Ate May, ah.
Wala na daw, sira na daw.
Hindi, maingat din naman yung sa gamit.
Parang gusto kong pumunta.